Hi guys, meron naman tayong rescue na sawa dito sa kapitbahay namin. Tara guys.
Igulo. Ari ba ilawas? Ay, kubusog ka na.
Ah, dilat ulo. May kinaon niya ito.
Ha?
Dito pre. Karon likuran.
Ay.
Ulo pug niya, ulo.
Wala problema pre. Chicken ito.
Ano?
Okay na, okay na.
Ay, pagsaka ko na, bulo ulit taktil.
Kuha na, Choy, kaya na tayo mo ba?
Damo.
Ito ko ay nagyap oh.
Pagsaka.
Ayam, ayam.
<laughs> Sige.
Ha?